Hello guys, uh, welcome to my channel. Mag-change oil po ako. Uh, gamit ko po yung ito, Shell Advance ten W forty. Uh, first time ko po itong gamitin. Nabili ko to sa halagang two hundred eighty. Uh, two five four pala. two five four sa Shell gasoline station. First time ko subukan ito kasi usually Yamalube yung ginagamit ko, and uh, gusto ko mag-try ng bagong engine oil para sa uh, motor ko. Kung ano bang subukan ko yung pagkakaiba ng mga oil at saka yung epekto sa motor. So ito yung gamit ko sa ilalim, numero dose. Uh, naikot ko na to kanina. Yan, ito, ito. Itong bolt na to. Kasi wala, napilitan akong mag mag-change oil. Sarado yung sarado yung sarado kasi yung kasa. So kaya ako na yung mag-change oil. Ako na lang yung mag-change oil ng motor ko. Sarado kasi yung kasa. And yun, wala akong kailangan mag-practice na mag-change oil. Ah, tayo-tayo lang. Kasi nga walang walang kasa. So ito lang kadali.
Yan. So, pagkatapos niyan, hintayin lang natin siguro mga tatlong oras. Tatlong oras. Babalikan natin mamaya. Ayan. So, subukan din mamaya. three hours. Sige guys, salamat.
Three hours later.
Hello guys, tapos na po yung dalawang oras na ano, pagdidrain ng oil. So, ilalagay ko na yung, yung Shell Advanced ten W forty. So, subukan natin. Wala akong imbudo kaya ito lang ginawa ko. Yan. Ito mano. Kasya lang. Sige. eight hundred. No, ubusin ko na to. eight hundred lang pala to. Yan. So yun guys, na ubos ko yung isang isang bote. eight hundred milliliters lang pala yung laman. So tama-tama lang sa Mio. So subukan ko mamaya pa anong performance nito. Okay ba sa ride, kung anong pinagkaiba dun sa nakasanayan kong Yamalube. So tingnan natin. Sana maganda.
So yun guys, balik ko na yung takip. Yan. Ah, tapos na lahat. So susubukan ko pag ilalabas ko na yung motor.